NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM,
Aton ini.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga ginatiguluhan ATM. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Ay, Pare Poldo.
Eh, baw. Eh, Pare Victor, ari ka?
Ho, pare. Mangamusta ko sa imo.
Ay, ari. Ari ako sa ikaduha ko nga bata, pre.
Duha lang gid ang bata mo, pare, no?
Ay, oo bala. Ay, abi mo bala, pre.
Ba, Pare Poldo, ngaa daw kasubo sang guya mo?
Kabudlay gali ni kon una dula ang asawa mo, no?
Ba, Pare Poldo?
Oo, pre. <coughs> Ay, kung kaisa, daw mahibi ako.
Ha? Inga, pare, haw? Nasubuan ka gid nga wala na si Mare?
Hindi man sa sina, pare. Kung kaisa, nagaka-hurt ako sa akon kabataan na. Kalain kung kaisa sa ila maghambal. Mao labi na gid na, pre, kung mag-away sila nga mag-asawa. Magpabati-bati bala, daw mapihak ang dughan ko.
Ba, Pare Poldo?
Oo, pare. Kung kaisa makasiling ko tani, ako na lang nauna. O sa bagay, kung si Mari mo ang nabuhi kag akong nauna, ayhan nagalantaw ako sa iya nga nagakaluoy.
Masakit man batunon pero good kay siya. Maayo lang kabataan mo kung may kwaon simo.
Ba, Pare Poldo! Tay! Tay, abre ko, tay! Ako ni tay, si Tonton!
Eh, ara na. Eh, oy, Tonton.
Ay, kamusta, tay?
Ay, okay lang, anak. Nakapamasyar man?
Ay, mamasyar ko, tay, eh, kay te. Mahulam ko tani kwarta si mo, tay, ah.
Ha? Uy, wala diring akon ATM ato kay John.
Ha! Amo nang budlay si mo, tay.
Anak, diri ako nagakaon sa manghod mo. Diri ako nagaistar. Kinahanglan gid nga ang pensyon ko, i-share ko man sa ila.
Ha! Di ako ya, tay. Mano ko, ha? Bata mo man ko. Puro lang kay John, kay John, kay John. Amo nang budlay si mo, tay. Abi ang bala si John, ha? Ako naman uyat sa ATM mo. Kabati ka, tay?
Be, Tonton.
Ano? Ay, haso man siguro nga pagkamanghod.
Ay, anong manghod man? Magulang sa sisimo. Ikaw manghod.
Aw, gali. Suli kami. Dapat didto ka sa iya kay magulang sa mo.
Ay, John. Natakaan na kamo sa akon, haw?
Aha.
Siling lang. Mangita na lang ko sang balay nga akon. Abi niyo, kabudlay kung kaisa sa sitwasyon ko. Mas maayo pa nga may balay ako nga akon kay tawhay ako iya. Abi niyo, kamo lang nabudlayan, haw? Nabudlayan man ko. Kabudlay mapakigupod sa inyo. Anong siling ko bala sa una? Tukuran nyo lang ko bahay kubo. Payag-payag. Bahala mag-ano ako kay ako iyang tag-iya.
Gusto ko matulog maayo. Patulog ko iya, wala sing may mahilabot sa akon.
Nga tay, ginapagutuman ka namon haw? Wala ka man namon gipagutuman ah. Hindi ka magpati-pati sa tunton nga ina.
<sighs> Ang ATM ko diin na na.
Pinarinda ko ah.
Be, ano?
Ano? Ginprinda mo ang ATM ni tatay? Oo, ano karon? Be, bu, kasalawayon gid sa imo klase manghod ka. Hey! Dala na lang di bala si tatay sa akon. Ate, kuha ah. Kuhaon mo? Eh, oy, kanami sa imo no. Kuhaon ko si tatay. Wala nang ATM niya. Antes ko kuhaon si tatay, gawara ng ATM niya. Kag ihatag sa akon. Tonton?
Kasubo sang kahimtangan ko. May mga kabataan matuod ako. Pero kabudlay sang sitwasyon ko. Kulang na lang ipasa-pasa ako sa kabataan ko. Ang isa, kuhaon ako. Ang isa naman, kuhaon ako. Kuhaon ako kay palangga ko nila. Hindi. Kuhaon nila ako tungod sa pensyon ko. <laughs> Kalain. Gitudloan ko man tani sila sing maayo nga pamatasan sang gagmay pa sila. Ugaling, ugaling, wala gid nila ginpamatian. Total, makasarang pa man ako. Mahimos ako. Malayas ako sa balay nga ini.
Ay, ari na ako sa balay ni John. Eh, John! John!
Ano, tay?
Eh, malakat anay ako, ha?
Sa din?
Ah, basta. May kadtuan.
Ate, sige, tay. Balik ka dayon, ha?
Ay, salamat. Nagsugot siya. Makadto ako sa ila balay ni Tonton. Makadto ako didto. Tonton? Ara ka da? Tonton!
Ay, dali lang. Uy, tay! Eh, ari ka man.
Ay, kakuan.
Be, dala mong binagtong mo?
Eh, Ton, nak, pwede dire lang ko sa imo anay ay? Hindi na ko kagwanta sa ila ni John. <laughs> Bisan nagkabataan niya, dun di magtaha sa akon.
Eh, pwede man. Pero, dala mong ATM mo?
Ah, ha? Eh, kakuan, anak. Prindadong ATM ko. Kag siling ni John, mga dason pa nga bulan maimpas ato kag magawad.
Heh, ati balik ka lang to anay si atay, ah. Di ko magbaton si mo. Mintras walang ATM mo.
Be, Tonton? Eh, di na ko sini makadto man. Be, kagaina pa ako sagad lakat. Eh, gutom na gid ako. Gutom na gid ako katama. Sige lang, mapadayon lang ako sa paglakat. Daw malipong na gid ako. Diyos ko, buligi man ko ay. Ba, nagapalangdulom ng panulo ko. Hindi, may salakyan, mabungguan ako. Hindi!
Bah, wala pa si tatay ah. Hay! Kung hindi ko lang ni amay ni, sinalibag ko na nimo. Ang kasalawayon klase tigulang. Gambal sa sako niya mabalik sa dayon. Ay. Wala pa gido. Nonoy! Nonoy!
Tay!
Pangita atong lumpaod mo nga lolo. Kay wala pa din nakapauli. Dugay-dugay, gabi na.
Ho, tay!
Dion! Dion, abrihi ko! Dion! Bah, sinong kapanuktok ngayon na, ha? Eh, abrihan ko. Do si kuwan na. Eh, dong kumpare na ni tatay, ah. Eh, kadoon ko. Abrihan ko siya. Ah, oy, Choy, anong aton? Ay, mayong gabi, John. Oh, si Paripoldo! Si Paripoldo! Ha? Ah, si tatay? Ano ho? Ay, si tatay nyo, ato sa ospital, nabungguan, nabungguan ang amay nyo. Kadtuin nyo to! Ba, ano? Be, si tatay ko no, nabungguan. Madali-dali ako. Makadto ko sa ospital. Madali-dali ako. Ba, aris tatay? Tay? John? Tay. Tay? Nano ka, ha? Nga nabungguan ka sa salakyan. Siling mo sa ako, napuli ka lang dayon, ah.
Nabatyagan ko, anak. Hindi na ako magdugay. Mapahuway na ako. Maapas ako kay nanay ninyo.
Tay, tay, hindi. Hindi kami pagbayain ni Tonton. Tay! Tay! Bibye! Tay!
Tonton.
Di, tay! Tay! Di, bo, Diyos ko. Tay, maluoy ka, tay, ay. Eh, hindi kami pagbayai, tay. Tay, tay, maluoy ka, tay. Tay, wala pa ito naimpas ang ATM mo, tay.
John. Tonton. Palangga ko kamo, mga anak. <coughs> Antes ako mapatay, gusto ko nga magpalanggaanay kamo. Tandaan niyo, hindi sa tanan nga tion amo nang edad ninyo. Maabot ang panahon nga magtigulang kamo nga duha. Kag mabatyagan ninyong akon nabatyagan. Gani kon ako sa inyo, baguhanon ang kaugalingon niyo. Duha lang kamo ka mag-utod. Gani, mag-intindihanay kamo, mga anak. Mag-intindihanay kamo.
Ikaw gid! Ikaw gid ang balasulon kung anong matabo kay tatay. Ano? Akong basulon? Ikaw! Ikaw! Magulang ka! Kag ikaw dapat ang matipan kay tatay, hindi ako. Ano? Akong matipan kay tatay pero ara sa imong ATM card niya. Katunto sa imong pagkamanghod ka. Way ka garespeto sa akon gani nga giprenda mo ya ATM. Giprenda kong ATM niya tungod wala kami bugas sa balay. Wala kami pagkaon, nong. Subong ka lang nagmanong. Kay amo na ning natabo kay tatay.
Nong, ano abi sa imo kung magpatawaray na lang ta, Nong?
Be, John?
Oo, Nong. Maluoy kita kay tatay, oh. Amo na ning sitwasyon ni tatay, nabungguan na sa sang salakyan. Maaway pa ta kaduha.
Be, John? Eh, oo ah. May sala man ko. Imbis na niya akong magulang, dapat akong mauna tani parespeto sa imo. Dapat wala ta ginakuha ang ATM ni tatay. Dapat iya lang na.
Dapat kita pa tani masagod sa iya, eh. Amo gid. Nangindalok kita abi, Nong, mo. Dapat wala na si nanay. Dapat ipalangga ta si tatay sing insakto.
Sige lang. Maayo ni si tatay. Ihatag tang tanan kay tatay. Mabawi ta.
Oo, matuod, Nong. Patawara ko, Nong, ha.
Patawara man ko, John. Kinanglan nga magpalanggaanay ta nga duha. Tudloan tang mga kabataan ta magrespeto kay tatay.
Oo, Manong. Oo, wala sila garespeto kay tatay. Kay nakita man nila nga wala man ta garespeto kay tatay mo. Nong.
Be, ginakos mo ako, manghod ko. Be, sige na, sige na. Kay si tatay, oh, be. Tay?
Ba? Tay? Tay!
Ho, Diyos ko, Nong!
Si tatay, ho! Daw wala na nagagiho!
Be. Tay!
Tay! Tay!
Diri natapos ini nga drama nga aton gintiguluhan, ATM. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang 106.9 ASFM Community Radio.